FIESTAKUCHA sa Cordillera!
Bilang paggunita sa Philippine Creative Industries Month celebration, nagdaos ng programa ang Department of Trade and Industries C A R upang ipakita ang pagkamalikhain ng rehiyon. Ang FIESTAKUCHA ay hango sa salitang fiesta na ang ibig sabihin ay pagdiriwang, at ang Japanese term naman na Pecha Kucha ay tumutukoy sa maikling pagkukwento, na kung saan nagbibigay ito ng pagkakataon na talakayin ang iba't ibang paksa tungkol sa creative industry. Sa forum naman na ginanap alinsunod sa selebrasyon, binigyan diin ang Republic Act one one nine zero four o ang Philippine Creative Industries Development Act na naglalayong magbigay lakas at suporta sa naturang industriya. Isang art exhibit naman ang ginanap upang ipakita ang husay ng mga taga-rehiyon. Upang hindi lang Baguio City ang makilala bilang Creative City, layunin rin ng FIESTAKUCHA na gawing creative region ang Cordillera. Ito rin ay kumikilala sa creative industry bilang parte ng economic growth. E J Doña para sa Herald Express Balita.